Para tayo nasa loob ng ref. <laughs> Good morning. Pasok na naman. Oh, may coyote dun, oh. Delikado yung asong yan. Nangangagat yan. Wild dog. Painit ako ng sasakyan bago umalis. Painitin ng maganda. Dito ka sa Canada, pag winter, parang yung mundo mo nasa loob ka ng freezer. <laughs> Ganon, matindi pa ata sa freezer. Sobrang lamig. <clears throat> Good morning sa Canada. Lamig. Medyo ano ngayon, hindi naman ganun kalamig eh. Upload ulit ako ng video, yung ano eh. 3 weeks na ata ako hindi nakapag-upload ng video. Gawa uli ng video. Siyempre, ano yan eh. Mahilig tayong gumawa ng video eh. <laughs> Sana dumami subscriber. <laughs> Painit yung aking ano, sasakyan, tsaka yung sasakyan ng asawa ko. Minsan kasi umaalis eh, hindi na iniinit. Pagka-start eh, larga na. Init ko na muna para mamaya kung umalis siya, init ko na. Para ka nagyosi eh, oh. Kwentuhan lang. Aga. Bukas ano, bakasyon. Friday. Binakasyon ko. Talaga namang ano eh, nakakapagod nung tatlong linggong ano eh, straight. Bakasyon, bakasyon muna ng isang araw. Tatlong araw, Sabado, Linggo. Lumabas na tayo ng ano, freezer. Ganito pag winter, wala kang magalaan. <laughs> Bahay trabaho lang talaga lagi. Kaya yung pag summer, ini-enjoy namin. <clears throat> Kung saan saan kami pumupunta ng mag-anak ko. Yan, minsan nakapag-camping kami. Pero itong year, this year, <clears throat> isang camping lang kami. Hindi ko alam, kasi kailangan namin mag-ano, mag-ipon-ipon. <laughs> Kaya next year, sama ko rin ng camping-camping. Nung last year, yan, nakailang camping kami. <clears throat> Yan, mahirap dito sa Canada pag winter. Ayan, madulas. Doble ingat ka. Lalo dito sa amin, sa Alberta, talaga napakakapal lagi ng snow. Pero sa pagtagal-tagal, eh, nasasanay naman. Doble ingat ka talaga lagi pag-drive.
Yan, pag winter yan. Tulad kahapon, yun. Yung mga anak ko, dinala ko sa mall. Doon lang, doon ko <laughs> lang sila pinalakad. Hindi katulad pag summer, dali mo sa mga park. Yan. Tsaka sa mall, may mga ano naman, indoor na laro. Kaya lang minsan, pagka sa mga ganong indoor, ano, pag may sakit yung ibang bata doon, galing sa sakit, na yung may flu, mahawa yung anak mo. Kaya minsan ayoko rin sila palaruin doon. Lakad na lang kami sa mall. <laughs> Ingat, mahirap pag may sakit yung anak mo kasi walang mag-aano, walang magbabantay, paano ka magtatrabaho? Di absent ka. Ay, tapos may hulugin. Patay tayo. Kaya ingat na ingat kami na magkasakit yung mga anak namin. Oh, lalo nung maliliit yung anak ko, lahat ng bakasyon ko sa trabaho, doon ko lang nagamit. Pero buti na lang may mga bakasyon kang may bayad. Eh pag naubos na, wala na. Hindi, wala kang sweldo. Kaya ingat. Pag may maliit kang bata talaga, ingat talaga na huwag magkasakit. Mahirap kasi kayo lang mag-asawa. Minsan, yan sina tita ko yan. Ito, tinutulungan naman kami nina tita. Yan, minsan sila yung nag-aalaga. Si ninang ko, yan. Sila. Buti rin yung may ganong kamag-anak na mababait, na tumutulong. Kaya pasalamat talaga pag may kamag-anak ka dito na mababait, tutulungan. Pagka talaga yung ano, pero mahirap talaga pag pamilya lang talaga kayo na ano, ang hirap. Magkasakit ang bata, kailangan mo lumabas ng trabaho. <clears throat> Ayan, tinambakan ng yelo. Ang dami. <laughs> Dito na sa work. Lagi yung pasok ko eh. Kaya, ito, dito na. Start na naman ng ano, pakikibaka para sa mga bayarin. <laughs> See you later, guys. Tapos na ang trabaho. Pauwi na. Daan muna ng mamamalengke muna ng ulam ng aking alyados. Aking mga anak. Mga ayaw kumain ng ano eh. Hanap ako ng magagawang soup.
Yan muna. Tignan nyo ang snow. Pagka ito ay bagong patak, napakaganda. Ngayon, lating lati. Lati! Tunaw na. Ang snow. Malengke muna. Mamamalengke muna tayo. Pamili na. Tubig ng ano, windshield. Ayos na. Yan, ganyan ang snow, oh. Ang ganda, di ba? Ang ganda ng snow. Pero, labsak. <laughs> Kalimutan ko na mag-video sa loob. Madali na. Hindi ko sinundo yung anak ko ngayon at hindi pumasok. Kaya maaga nakauwi ngayon. Maganda yung panahon ngayon, natutunaw ang snow. Bali ano, plus 5 ngayon, hindi negative. Kaya labsak na labsak. Ang ganda ng snow, ano, pagka bagong patak, mabulak-bulak. Pero ang ano niyan, pagka nagtunaw na, yan, labsak na, putek. Latite, ika nga. <laughs> Yan, ganyan. Labsak na labsak. Tubig namin, guys, panglagay sa windshield. Kailangan yung pang ano, negative 35 ganyan para hindi ma-frozen. Pagka pangkaraniwan tubig lang ilalagay mo, nako, hindi pwede. Kaya magastos. Ayos na, nalagay ko na. Tingnan nyo naman, oh, ang snow. Sasama eh, ano. Maganda pag bagong patak. Ganyan, natutunaw pagka plus yung ano, hindi negative. Ganyan kaganda dito sa ano, Calgary. Gawa ng ano, natutunaw. Sa ibang lugar, hindi ganyan. Na padagdag ng padagdag. Napakabait talaga ni Lord. Kasi kanina lang, eh, parang nagrereklamo, walang pang ano. <laughs> Ayun, na. Binigyan na naman ng overtime. Salamat talaga. Napakabait talaga ni Lord. May overtime ako kaya magkakaroon na naman ng extra pangbaon. Oh, thank you, Lord, talaga. Napakabuti mo talaga, Lord. Bait talaga ni Lord. Kanina na gano yung supervisor ko. Gusto mo, Ken, mag-ano, mag-overtime ng weekend? Sabi ko, sige. Eh, wala akong pasok bukas. Kaya nagbakasyon kasi ako at lagi nang kami nga overtime nung nakaraan. Eh ngayon, ayun, thank you, Lord. Kanina lang eh, parang nagrereklamo na kasi magbabakasyon ka, walang pera. Ay, buti na lang binigyan tayo ni Lord ng ano, Ng overtime. Thank you Lord talaga. Nung tinanong ako ng supervisor ko, sige, overtime ako sa ano, weekend. Ayun, thank you Lord. Thank you po sa mga kapanood po ng video. Salamat po. Thank you. Ang ganda guys ng ulap oh. Ganito, pag winter, para ka nasa loob ng freezer pagka may mga ganong time. Pero ngayon, maganda yung panahon ngayon, nagtutunaw. Kagandahan dito sa Calgary. Okay, thank you. Thank you guys for watching.